minutes. Ah. Oh, dito. Two minutes pa. Oh, sabay. Apak na. Ah, din. Magpajak. Ay, na ako, hindi na pawis Sige, apat, sabay tayo Sabay One, bigi Two Three Huwag Dirty yan Woo! shout out. Apa kamay na nang ginagamit? Sige. Kamay na pagod yung bagay mag ano, bajak ah, balik na tayo. Si naka 15 minutes na tayo. So, uh, 13 minutes. Teka lang, babaduan na tayo. Pahinga muna tayo na. Yan. Uy, wag. Mabasa. up? How are you doing? How Fourteen minutes. Oh. Oh, dance, dance. dance. Dance, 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 That's not dance, dance, you dance, dance, dance Oh. One minute. Hmm? Ayan, babalik na tayo. Dadaong na tayo. Okay. Na minutes pa. Fifty nine eh. Upo ka na. Sit down. Huwag mong basahin yung upuan. Para di sila mabasa. Yung magne-mix. yeah yes. oh, 50 na kami, no? na. No, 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 Ito <laughs> Ah. dadaong-dadaong tayo. Dadaong. Atras!

awis din ako na Ikaw mag-drive Left Left One more left One more left 15 minutes Ito Ito Ừm Ừm Alright cốt mà na? Y cốt na. Sarap! Uy! <laughs> Nana. ikot mo na! Ikot na to! Ikot na! Ikot na to! Ayaw ko na! Sakit sa Sakit <laughs> Balik na, balik. Yeah. One. <laughs> Kinakamay na lang ni Princess oh. Kapagod magpa-jack. Okay, let's faster, faster na natin. Gagawa <laughs> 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 ni Princess. Kinakawin na na Dirty yan ha, yung kamay mo magalbol ka Kasi nanapakan yan Na? Kaya nga Ako! Oh, Ako! Oh, kamay! Kamay! Yan yun, yun. tayo atro tayo doon Si! Doon na! Doon! Sige! Manihon mo! Doon! Kaya ko, Hindi ko kaya Yana. Toto naman tayo. Yana. Ba. Yana ba balik Ano masabi mo, Princess? Ah. Princess, worth it ba? 300? Ah, worth it ba yung 300 mo? Ah? Oh. Tayo. So, yung pata to. Tres. Ganti. Yun. Alright. Ang Kamay mo, kamay. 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 Bagsak na. Wait lang, wait. Okay. Alright. Yun, daan. Dalawan. Okay. Sakit sa paa. Ako yung tinasak. Nawisan na ako. Ay, hindi ka nasakta? Ha? Huh? Stronger ka? Tinawisan ako.